So kaninang konti po, nag-video po ako tungkol nga po dito sa snowflakes or popcorn snow.
I love it.
And then ito pong, and yung ano ko po, mister ko, binilihan niya po ako ng boots kahapon. Snow boots. Eh binibiro ko po yung ano ko, apo ko, sabi ko lalabas ako, susuot ko tong boots. Ano po siya, umiyak po siya.
No, no,
Parang inaano niya po na kung lalabas po ako para maglaro sa labas ng snow, eh, gusto niya rin pong sumama, which binibiro ko lang po siya.
no.
And then, na-decide niya po, "Grandma, lagay mo yung, suot mo nga sa akin yung coat ko tsaka yung boots ko." So, eto na po siya ngayon. Hey, please don't! Why would you do that? Pasaway. Eto na po siya. Can you say hi? Look. Mayla.
I don't want to say picture.
It's not a picture. Just say hi, please. Look, Tita Candy's watching you. Dali. Say hi, Tita Candy. Hurry up. Eh kasi nga po, nagbe-breakfast po ako. And kinulit niya po ako, "Grandma, gusto kong lumabas." Kasi nga maglalaro daw siya ng snow. So, iyan po yung kape ko. Nilagyan niya po ng konting snow. Eh, marumi po yung kamay niya, kaya medyo binuhos ko po ng konti. But dito po ako nag-aalmusal sa labas.
Come on, Grandma.
I can't. Hang on. Naninigas na po ako sa lamig kasi tingnan niyo po yung suot ko.
Come on, Grandma.
Ayan lang po.
It's fun.
Samantalang siya po nakaganon. Nandito po ako nagbe-breakfast kasi po winawatch ko po siya, binabantayan ko po siya kasi nga po umiiyak siya. Sabi niya, samahan ko daw siya. Kaya dito po ako nagbe-breakfast.
Come on, Grandma. Come on.
I can't go nowhere.
Come on, let's over here.
I don't have my shoe, I don't have my boots. Just play. I'll watch you.
Come on.
I'll watch you.
Come on and go on the grass.
I'm still eating my breakfast.
Come on.
I can't. I'm eating my breakfast. Ang kulit po ni Kikay.
Come on, Grandma.
Naninigas na nga po ako sa lamig.
I get it. I can't. Come on, Grandma.
I'm drinking my coffee. Just go over there. Hurry up.
Just come here.
I'm already freezing. Kulit po ni Kikay.
Come on, Grandma.
Gusto. What am I gonna do?
We're gonna jump with you.
We're gonna jump. Okay, here, I'll jump. Jump. Jump! Ang kulit niya po. Kinukulit niya po ako.
Come on, Grandma. Come on, Grandma. You can do this.
I'm drinking coffee. Tingnan niyo po, <laughs> hawak-hawak ko yung kape habang nagbibideo po ako. Pasaway po itong apo ko na to.
Gusto po ni Ganda lumabas. Tingnan ko lang po kung ano po gagawin ni Ganda. Wala pong damit si Ganda. Ganda! Come on!
Grandma, I need you.
Hang on. Takot po yung apo ko kay Ganda kasi po ang lamig. Wala pa akong gloves, oh. Strong. Look, Mayla. Ganda is eating vegetable. Look. She eat the fruit actually, yung kamatis po. Hindi po gulay yan. Ano po yan? Prutas. Sa isip lang po ng karamihan, ano gulay, but prutas po yan.
Come on, Grandma. I want to hold you.
Tong kikay na to, napaka... Hala, nilamig na siya. It's cold. You don't have a gloves. You need a gloves on. Sobrang lamig po.
I know.
Ano po?
I don't have gloves on.
You don't have a gloves. You need a gloves.
What?
Kawawa naman yung mga ibon. Nasaan ba yun?
Ganda, did you like it? Gusto niya po. Gusto po pala ni Ganda ng kamatis.
Gonna want some more.
Dati po, nung pumupunta po siya rito namimitas, nilalaro-laro niya lang po, hindi niya po kinakain.
There's more, Gunda.
Ngayon po nakita ko po, kinain niya po. Here, Ganda. Ito may maliit na kamatis dito.
I want to get Gunda some.
Here, here, Ganda. Here, give this to Ganda.
Where's... Okay.
Don't throw it!
Gunda wants some.
You're supposed to hand it to her. Give it to her. Okay, come on. Kinakain niya po, oh.
Really?
Kaya pala itong aso na ito malakas. Biro lang po yun. <clears throat> But maganda po yun sa kanya.
Come on, Grandma.
Yung kamatis.
I want to hold you.
Look, naninigas na yung kamay ko. You wanna hold me?
Yeah.
Your hands are also freezing. Let's go. It's time to go back.
No.
We have to. Tingnan niyo po ako.
No, I want to play with you.
Nakapajama lang po ako. Nakatsinelas po ako. Maglaro daw po kami. Pasaway itong bata na to. Oh my goodness. I'm freezing. Look at me. I'm in a pajama. Para po akong tanga. <laughs> Pasaway po itong bata na to. Tingnan niyo po kami. Yung kape ko po naninigas na po rin sa lamig.
Look, Grandma, come here.
Oh my goodness. I gotta go back.
No, Grandma, come here.
Nilalamig na ako. Naninigas na ako sa lamig. Tingnan niyo po yung mamaya po.
Come here.
<laughs> Pumasok po yung snow sa mata niya.
Look, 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 there's a dandelion.
Oh my goodness. Oh my God.
I didn't pick it up.
Don't go there. There's a poo-poo. Look. There's lots of poo-poo there. Get out there. Come here.
Look,
I know. Hala, look at Ganda. Hey, let's get out there. May mga dumi po ni Ganda eh. Yan po si Ganda.
look, Grandma.
Tingnan niyo po si Ganda yung ano niya po. Nauulanan na po siya ng snow. Naka ano na po sa ano niya, katawan niya. Ang lakas na po ng snow. Wow. Ang lamig. Woo!
Grandma.
It's cold. It's too cold.
Come on, Grandma.
Too cold for me.
It's okay.
Nagpipink na po yung ano nito.
Come on.
Jesus Christ. Oh my God, naninigas na po ako.
If there's a sand.
Laka, your boots is getting yucky. Look. Hala, that's not the right boots. You better come here. Get up from this.
Oh, that's not the right boot.
Yeah, your boots is not for snow. Hindi po pang snow yung boots nito eh. Panlakad po yan eh. Kaya,
Grandma.
pasaway po to si Kana.
Ay, don't go by the sand. Hala, your mom. Oh my goodness. I'm freezing. Naninigas na po ako sa lamig. Pati po siya.
Na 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 na.
Patay. Pasaway po tong apo ko.
No. Grandma, catch the snow come for me. Catch the snow for me, Grandma.
Say hello po.
One, Grandma.
Say it first. Say hello po.
Hello, Boo.
Sa inyo.
Yo.
Sana.
Sana.
Okay po kayo dyan. Say okay.
Okay.
Po.
Four.
Kayo.
Bo.
Kayo.
Go.
Dyan.
Come
Naninigas na po siya. Tingnan niyo po yung mukha nitong apo ko. Tingnan niyo po. Come here, let me see your face.
on, Grandma.
Look, there's a dirt. Tingnan niyo po. Oh. Ano na po siya. Pink na po siya. Yung time to go.
Grandma.
We need the gloves. You don't even have a gloves.
Yeah, we need our gloves.
Tingnan niyo po si Ganda. Iniinom niya na po yung kape ko. Ikaw talaga, Ganda, ha? Nakaka-video ko po. Hindi ko po alam, kinain na po pala ni Ganda yung tinapay kong almusal.
Come on, Grandma.
Pasaway talaga to si Ganda.
Grandma, it's time to go inside. Ooh.
Go.
So this is in the snow. No. Come on, Grandma.
May nahanap pong gloves yung apo ko.
Come on, grass.
Yung, show your gloves. Ano po yan, pang garden. <laughs> Para po sa halaman. Pasaway po to si...
Come on, Grandma.
Hang on.
Okay. Come on.
Ayan po yung isang aso, si Babu.
Come on, Grandma.
Babu! Hey! Babu!
Grandma, I need you.
Okay, what you want? Ang lakas ng loob ng apo ko kasi meron po siyang gloves.
Okay, let's go over here and play with you in the snow over here.
Ako wala po, oh. Yan po.
Ooh.
How about you clean the table?
What? Look, I found it. It's just like a snowman.
Yeah, here. Ay, nanigas na po. Ay, ay, ano po to?
<laughs>
Nanigas na po kaagad, oh, yung ibang snow ayaw pong maano. Kasi dapat ganun lang po kalambot. Ganun. But nanigas po. Ibig sabihin, pag nag-continue po na mag-snow, hanggang mamayang mga hapon,
No.
ano po yan, maninigas po yan dyan sa ano, hang on.
Grandma, come on and play with me.
Mababalot po ng snow yung, ano, kay, yan na nga po, yung damo na tatabunan na po.
Come on.
Imbis na green na green, nagiging puti na po siya.
No.
Tingnan niyo po yung apo ko. Hey, let me see, let me see, let me see your, tingnan niyo po yung buhok niya. Naanuhan po.
Ooh, snow.
I got the snow.
I know. Ano na po yung ano ko, yung cell ko po, lobat na po. Nagkakape po ako dito. Habang binabantayan ko po to si Aruray. Tingnan niyo po yung ulo niya. Hey, let me see your hair. Your head. Tingnan niyo po yung ulo niya, oh. How about you put your hat on?
Yay.
So, dahil